Be, nagugas lang ako ng kamay pagdating ko.
Oh, ito na.
Tignan mo naman yung ulam.
Gusto niyo pong mag-gloves? May gloves po. Ah, may gloves. Tingin kong gloves eh.
Oh, may gloves.
Be, may gloves.
Be, may gloves din sila.
Hindi mo na kailangan maghugas ng kamay.
Oo.
Ayan.
Tsaka ito, be, yung...
Ayan mga kawander, dito na tayo, be, sa... Tara, baba na tayo.
Kasi kakain tayo dito sa Kuya Vans.
Ano to? Kuya Vans, chicken inasal. Be, balita ko, alam mo ba?
Alam mo, be, balita natin.
Oh, balita natin.
Ang sarap ng pagkain dito.
Kaya nga eh.
Oo.
O, di ba?
Tsaka yung pinaka...
Daming, daming mga kumakain.
Oo, ang dami nga, oh. Ang daming customer.
Oo. Saan ba ito banda? Sa may harap na... Ay, sa may Mabini.
Kalsada to, be. Alam ko, kalsada to, Mabini, kalsada.
Mabini Kalsada.
Oo, madadaanan papuntang Burgos, tapos pag pupunta ka ng Alaminos.
Alaminos. Ayan. Tara, pasok tayo.
Tapos, be, ang alam ko, pinaka best seller nila dito yung chicken, ano.
Chicken inasal. Bi, ang bango.
Oo nga, nag-ihaw sila.
Ang bango. Tara, pasok. Ah, open sila every Tuesday and Sunday.
Iba pala yung ihawan nila. Ay, hello po.
Ayan, dito. Eh, hello.
Ah, parang ano, be? Parang,
Ano?
hello po.
Tara, sit down tayo.
Ayan yung mga menu nila.
Ayan. Hello, ma'am.
Menu, menu.
<laughs> Mino. Ah, tara, mag-order na tayo. Sir, okay lang naka-vlog? Okay lang. Ayan, ito mga kawander yung kanilang menu. Chicken inasal.
Ah, mayroon din silang ano, be, yung sinigang.
Ah, may sinigang din. Ito, be, oh.
May barbecue.
Barbecue.
Be, only rice. <laughs>
Ayoko ng only rice. Ano na ako doon? Ah. Chicken? Saan?
Ibig sabihin po yung mga paninda niyo, ma'am, made to order? Ah, made to order sila.
Pinireferan na po namin kayo.
Po?
Pinireferan na po namin kayo kasi meron po sa menu namin na hindi po available ngayon. Kasi ang lakas po ng ulan kanina. Hindi kami
Ah, okay.
Ah, okay. Be, hindi pa tayo nakaka-order, may naka-prepare na pala.
Hindi, be. Nag-advance order ako.
<laughs> Ay, nag-advance order ka ba?
Nag-advance order ako. Tumawag ako kanina. <laughs>
Ah.
Nag-advance order na po sir.
<laughs> Wonder Daddy ha, hindi ako na-inform.
Ayan. Sige na, tara. Eh, di ba kanina?
<laughs> Pero be, ang dami nilang mga ano, mayroon ding french fries, spaghetti,
Ay, ito, be, not available sa ngayon.
ah, pork barbecue.
Ayan. Pork barbecue.
Meron silang mga belly, ano, belly, yan tol, mga ano nila.
Bangus.
Mayroon silang ano to? Chop suey.
Ah, pork chop suey.
Oh, ang dami palang mga pagpipilian, be.
Ayan. Wow. Pero, dito ako natakambi, oh.
Tapos mayroon silang mga dessert. Oh yeah, sa chicken.
Inasal.
Ako dun sa ano eh, dun sa sinigang. Ayun yun dun oh, yung masarap.
Sinigang. Ayan, tara. Sige sir, upo na po kami, ano?
Sige po, oh.
Ah, tara. Preparing our order.
B, may halo-halo din pala sila, oh.
Mayroong halo-halo, be.
Oh, balita ko ito yung special recipe nila na halo-halo. May ice cream siya sa taas.
Tsaka, be, sa taas.
Oh.
Tsaka, be, alam mo ba, narinig ko, bestseller daw ito.
Oo nga, bestseller nga ito.
Ngayon, tikman natin kung bakit siya naging bestseller.
Oo. Ayan, oo. Ayan mga ka-wonder, antayin natin yung ano, pagkain at makikita nyo lahat mamaya. Ayan, excited ako bisa ano nila, chicken.
Be, yung amoy pa lang.
Oh, amoy pa lang, ulam na.
Nako, ulam na.
<laughs>
Be, yung halo-halo, loaded sa ingredients.
Oo. Kaya nga, ang daming ingredients niya, oh. Sabi ko, haluin ko muna yung halo-halo. Hindi ko pa nahalo. Andito na.
Andyan na.
Be, juicy-juicy yung dating ng chicken.
Ah. Chicken. Baby ko.
Ayan mga ka-wonder, oh. Sino bang hindi matatakam sa ganito?
Ito sa'yo.
<laughs> Yan kay ano, di ba?
Laki.
Grabe.
Ah.
Oh.
Sarap, be. Alam na.
Ay, parang gusto kong magkamay. <laughs> Ay, mga ka-wonder, parang gusto ko siyang magkamay. Ayan mga ka-wonder, see you again mamaya at i-prepare lang natin yung mga <laughs> dapat i-prepare para makakain tayo.
Let's go. Kaya.
Makita nyo.
Ito.
Be, nagugas lang ako ng kamay pagdating ko.
Oh, ito na.
Tignan mo naman yung ulam.
Kung gusto niyo pong mag-gloves, may gloves po. Ah, may gloves. May gloves, sir.
Oh, may gloves.
Oh, be, may gloves.
Be, may gloves din sila.
Hindi mo na kailangan maghugas ng kamay.
Oo.
Ayan.
Tsaka ito, be, yung ano po to, sir?
Pork sisig.
Pork sisig.
Tayo. Opo.
O talagang init na init siya, be.
Alam mo, mag-gloves ka ba?
Bagong ano talaga.
Hindi.
Hindi na?
Oh, ikaw mun sa. Kung gusto niyo maghugas na meron din po, sir.
Opo.
Ayun. Sir, thank you.
May hugasan sila doon, be.
Ah, okay. Pero bit ko tong gloves.
Oo. <laughs> Pero mga ka-wonder, natatakam na ako, promise.
Grabe. Awag na.
Ayan mga ka-wonder, kain lang tayo.
Let's go.
Yung mga recipe na to mga ka-wonder, dito lang yan sa Kuya Vans Chicken Inasal, dito sa Mabini Kalsada.
Kuya Van Nasal Pangasinan.
O, Pangasinan.
Be, sisig.
O, sisig nga, pork sisig yan. Chicken inasal.
Chicken inasal.
At saka pork barbecue.
Barbecue. Grabe, be, parang bulalo.
Tsaka yung, ano to, bulalo? Bulalo yung na bulalo.
Bulalo. Bulalo, sir, no?
O, bulalo.
Bulalo. Let's go.
Ayan mga ka-wonder, kain tayo. Tsa. B.
Be, ang sarap.
Yes, subo kita. Ang sarap.
Sir, may sili?
Ang sarap ng chicken.
Ang sarap. Ang sarap.
At tikman natin lahat mga ka-wonder. Ang sarap ng ano nyo, barbecue.
Ang sarap, promise.
Pork barbecue. Ang lambot niya. Alam po. Mga ka-wonder, ang lambot niya. Tapos yung sarap niya, grabe. <laughs>
Nako.
Be.
Mahirap mag-diet pag ganito ang kinakain mo, be.
At saka alam na natin yung kung saan tayo kakain na masarap.
Nako. <laughs> Panalo, sarap.
Hindi ka magsisisi.
Grabe.
Hindi ka manghihinayang na magbayad kasi yung mga pagkain, sulit. O di ba mga ka-wonder? Ay, mga ka-wonder. See you mamaya. At gutom na gutom na ako at tignan mo naman yung mga mapagkain na nasa harapan namin. Si Wonder Kasambahay Vlog, oh.
Bumanat na. <laughs>
Si Wonder Kids. Ayan mga ka-wonder, kasi tapos na kami. At tignan nyo naman.
Be.
Ang sarap ng mga pagkain nila.
Busog na ako pero ang sarap pa rin talaga ng sisig.
Grabe. Ayan.
Be, no rice ako ngayong gabi.
Oh. Kaya nga. Pero at least ngayon, be, alam na natin kung saan tayo kakain.
Sa susunod.
Sa susunod. First time namin kumain dito pero grabe sulit, mga ka-wonder.
Vans, Chicken Inasal, Mabini, Pangasinan.
Dito sa Mabini Kalsada. Kalsada to. Servants, ay Servants, no? Kalsada. At yan na mga ka-wonder, dahil tapos na tayong kumain dito sa Kuya Vans Chicken Inasal. Ayan. Nakahanap kami ng masarap na kainan.
Panalo, be.
Oo.
Tinake out natin kasi sayang.
Oo.
Sayang yung
Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat. O, diba? <laughs> Ayan, na-take out tayo.
Ayan. Thank you.
<laughs> Thank you po.
Sa labas tayo? Pwede rin po.
Oo, mag-picture lang.
Sir, bigyan mo na ako.
Ayan, thank you so much po.
Dito sa may... Okay na.
Ayan mga ka-wonder, dito lang naman kami kumain sa Kuya Vans Chicken Inasal.
Chicken Inasal, Mabini,
Dito sa kalsada, sa Mabini Kalsada, Pangasinan. Ayan, madadaanan dito mga ka-wonder pag pupunta kayo ng Burgos, saka Alaminos.
Burgos or Alaminos. Ayan.
Ayan. Siyempre, sila po yung may-ari po, Sir Vans. Saka Danica.
Ito mga ka-wonder, take out. Sayang kasi sobrang sarap.
Danica po. O, diba?
Ayan.
Ayan, maraming maraming salamat po, Sir Vance, at saka si Ma'am Danica.
Salamat po, Sir Vance at Ma'am Danica.
Grabe, napakasulit po yung mga pagkain nila dito. Ang sasarap talaga. Hindi ka magsisisi.
Ang sarap mga
Babalik at babalik ka dito, promise. <laughs> Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood at saka maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap dito sa Kuya Vans Chicken Inasal dito sa may kalsada.
Kalsada Mabini.
Ayan, thank you! Ano masasabi niyo po sa mga ka-wonder natin?
Support niyo po yung Wonder Family.
At saka, oh, tsaka syempre, ang Kuya Vans Chicken Inasal dito sa may kalsada.
Ayan.
Ayan, thank you po! Thank you din po sa inyo. Thank you.